Yun, magandang umaga mga kaibigan. Time check tayo mga bandang alas 4 na ng madaling araw. Ngayong araw mga kaibigan ay magdi-deliver tayo ng ating pinamiling mga hipon. Ito ang ating hanap buhay ngayon para kumita tayo. Kape muna tayo mga kaibigan. Sakripisyo tayong mag-deliver ngayon. Malayo ang dideliveran natin mga kaibigan. Pero okay na ito kaysa dati na inilalako natin. Hirap na hirap tayo mapaubos. Halos inaabot tayo ng mga bandang alas 11 ng tanghali <laughs> bago maubos. Ngayon nakakuha tayo ng buyer sa isang bagsakan na lang. Alis tayo dito maya-maya lang mga 4:30. At darating tayo doon sa destination na pangdideliveran natin ay siguro mga 5:30. Kikiluhin, tapos babayaran tayo, balik na agad tayo dito sa bahay. Medyo napapadali kaysa ilalako pa natin. Matagal tayo magpaubos lalo pag araw-araw na ganun lagi ang ating nilalako, hipon. Ito pala yung ating pinamili ngayon mga kaibigan. Kumusta na kayo? Shoutout sa inyong lahat. Ayan. Puro hipon yan mga kaibigan. Ayan, oh. Nabili natin yan kagabi. Mga bandang alas 9, alas 10 ng gabi. Dalawang cooler yan. Ito. Ayan. Magandang pagkakaga, ano natin, prepare sa yelo. Sariwang sariwa. Yan. Maya-maya kakarga na natin yan dito sa ating motor. So yun, abang-abang lang tayo mga kaibigan. Yun, ang gagawin natin ay pag-isahin na lang natin siya dito. Itong laman nito, dito lang natin lagay. Pagkasyahin natin para hindi tayo mahirapan sa ano, sa motor. Motor yung ating kargahan ngayon, babawasan natin siya ng tubig. Yan, para kumasya. Grabe lamig. Ang lamig ng tubig. Sakripisyo ng mahirap mga kaibigan. Kahit kunting kita, basta meron sa pang-araw-araw, pwede na yan. May ano lang tayo. Pagkunan lang tayo ng pangbigas-bigas araw-araw. Kasya naman siguro to. Ganda ng hipon, no? Parang ano, parang bagong kuha lang sa dagat. <clears throat> Yan daw. Kasya. Pagkasya natin. Kasya, kasya. Lagyan natin konti. Saka ikakarga natin sa ating motor. Ayan, no? Grabe, ang ganda ng hipon, no? <clears throat> Sariwang sariwa. Ah. Okay sa alright. Talaga. Ah. Grabe bigat. Ah. Woo! Grabe. Ay, nako. So yun mga kaibigan. Baka pwede namang paki-like and share nyo naman sa mga followers ko dyan. Tutulo. Mahirap talaga. Kaya naman pala. Grabe mga kaibigan, pahirapan to. Ganun talaga ang buhay ng mahirap. Hindi ka dumiskarte. Wala. Basta diskarte natin. Marangal na paraan. Ayan. Ayan mga kaibigan, i-sit up na natin. Siguro abante na tayo. Sa ngayon, hindi tayo makakapag-video habang papunta tayo ron. Kasi madilim pa. Mag alas 4 pa lang ng madaling araw. Siguro magbibigay ako ng video mamaya pagpawi na lang natin kung gaano kalayo ang pinuntahan natin. So yun, abang-abang lang mga kaibigan. So yun mga kaibigan, pauwi na tayo. Nakadeliver na tayo. Malayo-layo na dineliver natin mga kaibigan.
Nakakapag-video na tayo kasi kanina madilim pa eh. Puro kurbada dito ang mga kalsada. Kurbada na naman.